Mga Awit, Chapter thirty-eight. Awit ni David, upang alalahanin. O Panginoon, huwag mo akong sawayin sa iyong puot, o parusahan mo man ako sa iyong mainit na puot. Sapagkat ang iyong mga palaso ay dumidikit sa akin, at ang iyong kamay ay dumidiin sa akin na mainam. Walang kagalingan sa aking laman dahil sa iyong galit, ni walang kapahingahan sa aking mga buto dahil sa aking kasalanan. Sapagkat ang aking mga kasamaan ay lumampas sa aking ulo, gaya ng isang mabigat na pasan ay totoong mabigat para sa akin. Ang aking mga sugat ay mabaho at bulok dahil sa aking kamangmangan. Ako ay nababagabag, ako'y napayukong mainam, nagluluksa ako buong araw. Sapagkat ang aking mga balakang ay puno ng nakasusuklam na sakit, at walang kagalingan sa aking laman. Ako'y nanghihina at totoong bagbag, ako'y umungal dahil sa kabagabagan ng aking puso. Panginoon, ang lahat kong naisin ay nasa harap mo, at ang aking daing ay hindi lingid sa iyo. Ang aking puso ay humihingal, ang aking lakas ay nanglulupaypay sa akin, tungkol sa liwanag ng aking mga mata, ito rin ay nawala sa akin. Ang aking mga mangiibig at ang aking mga kaibigan ay nakatayong malayo sa aking sugat, at ang aking mga kamag-anak ay nakatayo sa malayo. Sila rin naman na nagsisihanap ng aking buhay ay naglalagay ng mga silo para sa akin, at silang nagsisihanap ng aking ikasasama ay nagsasalita ng mga masamang bagay, at nag-iisip ng mga karayan buong araw. Ngunit ako, gaya ng isang bingi, ay hindi nakarinig, at ako ay parang pipi na hindi nagbubuka ng kanyang bibig. Sa gayoy ako'y parang isang tao na hindi nakikinig, at sa kanyang bibig ay walang mga pagsaway. Sapagkat sa iyo, O Panginoon, ako ay umaasa, iyong didinggin, O Panginoon kong Diyos. Sapagkat aking sinabi, dinggin mo ako, baka sila'y manggagalak sa akin, pagka ang aking paa ay nadulas, sila'y nagmamalaki laban sa akin. Sapagkat ako'y handang huminto, at ang aking kadalamhatian ay laging nasa harap ko. Sapagkat aking ipahahayag ang aking kasamaan, pagsisisihan ko ang aking kasalanan. Ngunit ang aking mga kaaway ay masigla, at sila'y malalakas, at silang nangapupuot sa akin na may kamalian ay dumarami. Sila rin naman na gumaganti ng masama sa mabuti ay aking mga kalaban, dahil sinusunod ko ang bagay na mabuti. Huwag mo akong pabayaan, O Panginoon, O Diyos ko, huwag kang lumayo sa akin. Magmadali kang tulungan ako, O Panginoon aking kaligtasan.